Si Poy nag-swimming sa Batis. Ah, tara, punta tayo doon. Doon, oh. <laughs> Wala pa magbalik. Naubos niyo na. <laughs> Yan, punta tayo sa doon. Doon, oh. Dito tayo ngayon sa Bakas. Ay! Ah, swimming tayo doon. Yan. Ay. Ah, si Mami. Dito batuhan, oh. Ayan guys. Lilibutin namin ang ilog ng Bakas. Ito. Ito, gano'n, may mga bato. Kuha tayo panghilod. Panghilod. Ay, poy, dahan-dahan ha. Medyo madulas lang.
Kaya mo ba? Malaki na yan. Katuli na yan eh. Di ba, boy?
Parting yon, malalim yata doon eh. Ayan oh.
Mas okay tumapak sa basa. Hindi siya madulas.
Ah. Medyo dahan-dahan lang ang lakad kasi mabato. Ayan, mabato. Ayan, si swimming. Guys. Ah. Naka, huwag ka masyado tumungtong sa bato. Si Poy, pupunta doon. Doon. Maraming baka. Ah. Step. Step tayo. Dahan-dahan lang. Ang dami oh. Daming si swimming. Okay lang kayo?
Naka-video ka? Hi, vlog. Welcome to my guys.
Ah. Ayan, pupunta namin yun sa tuktok ng ano yan.
Saba?
Yung statue na yun.
Ah, pag ganun pala.
Ayun oh.
Waterfall.
Siguro mga 30 minutes natin lalakarin doon mula sa taas. Guys. Kaya habang naglalakad, kailangan ingat-ingat sa mga bato. Yan oh, lalaking bato. Oh. Yan, guys. Nauhuli si Jelay.
Patanong natin kung pwede tumalon.
Alin?
Doon.
<laughs> Ayan. Medyo mainit na guys, pero masarap. Ayan. Titiisin nga lang yung kunting init.
May bag naman to eh.
Ayan. Init. Ayan. Nagsiswimming siya eh. Kuya oh. Tayo, masarap ang swimming. Sarap. Sarap na. Lamig. Malamig. Malamig ba? Ah, lamig. Ganda rito guys. Oh, ganda oh. Mamaya doon tayo dumaan.
<laughs> Mamaya doon tayo.
Adventure daw.
Oh. Linis ng tubig guys. Oh. Ayan na.